Okay ko na kay Bal. Kalami sa city sa T V na.
Hello, magandang gabi. Ah, shout out tayo, shout out. Ah, bihira lang tayo mapakapag-live. Ah, nagpasa ito na live na to, nagpapasalamat lang kami ng si kapitbahay ko. Na sa wakas, sa matagal na hinintay, dumating na yung AdSense, Google AdSense. Ah, hopefully next month. Hopefully, ah, may sahod na tayo. May pang budol fight na tayo sa kababayan natin dito. Huh? Ah, na.
Ito man na iyang kuan guro.
Oh, ano na. Live, no stress.
No stress ni. Kinsa di din daw si kuan lagi ni. Kinsa ni daw si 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 G T V lagi.
Ah.
Ang nawong. Ah, lahi daw.
three minutes na, three minutes. Si George Matos pa ba itong kwan?
Hindi mo ba naiisip
Pinas dito. Ano nga patanaw ko na
hindi ka na nila mahal?
Si Misty. Okay, Misty left the group. Nita. Profile photo, your account has been suspended. This effect on your profile page has plus some issue impact on the profile or content.
Okay, Nandito ngayon tayo sa... Diyan.
Lisod kay na mo niya ako sa una. Sa mga ako.
Paano ba nakakasiguro na wala nga sila dito, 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 dito?
Lives. Kuan mo giniya. Kuan dari na.
Ronquillo.
Tari. Bawal man tari ko.
Parang yun yung pamilya mo. Kapamilya!
Pag-asa. Hello, magandang gabi. Two minutes na. One minute. One minute na. One minute lang kasi.
Ayos! Sa akin.
Ayoko rin sa kanila.
Ah.
Nang rip eh.
Hmm.
<laughs>
Paano tayo?
Sino ang account gamit?
Oo nga eh.
Imo.
Nagkagulo-gulo na ang buhay natin ang dahil lang dyan sa sayawan na yan. Ikaw ang may kasalanan eh. Kung hindi tayo nag-gate crash at hindi natin kinuha yung damit ng mga kapatid natin, hindi sana hindi sila nagalit.
Hello. Good night mga people.
Sinisisi mo. Abay, mabuti ka nakarating ka pa ng Maynila.
Salamat sa two million views.
Oo nga. Eh, nasaan tayo ngayon? Nandito tayo sa lungga kung saan tayo nagtago noon. Eh, ba't ka nabubuser? Ang plastic mo naman. Huwag mo sabihin ayaw mo nang bumalik dito.
Diyan kay ga.
Asin man eh.
Ha?
Asin.
Asin.
Asin ba? Hello, magandang gabi sa lahat. Ah, itong live na to, ah, nagpapasalamat lang ako na dumating na yung Google AdSense sa wakas. Ah, hopefully, hopefully. Next month, hopefully.
Trabaho namin. At mga kapatid.
Kasahod na tayo. Mukalit lang yan. Wala.
Hmm.
Kalit.
Yan, magpalit na pagtagal.
Suko na tayo? Bakit? Pinaglaban ba tayo ng pamilya natin?
Oh, one hour na.
Hmm?
One hour na. Ah, okay. Salamat sa lahat ha, na nanonood ngayong live. Ah, salamat. Ah, good night, good night sa lahat.
Tanda niya na hindi niya tayo.
Ah, salamat sa nag-subscribe.
Ah, ang nanay ko.
Salamat. Ah, salamat sa lahat ng viewers.
At ang nanay mo.
Ah, sa lahat ng sumusuporta.
Hindi ko naramdaman.
Jepapoy T V. Salamat. Ah, natanggap ko na.
Hindi kaya anak din nila si Mau at Dao?
Ano nga ito nga? Pagpangga? Ha? Kanino pa man ko?
Aba, hindi pwede to. Ayaw na wala ng pamilya.